Hello everybody! At dahil Friday, si Lola kinansel ang aking rest day. Kaya si Melody, no choice para mag-stay. At dahil naniniwala tayo sa kasabihan na ang babaeng walang rest day, magaling magparinig sa my day. Eme! At dahil kinansel ang ating rest day, si Lola nagbigay ng extra money. Kaya naman si Melody ay nagtrabaho ng nagmamadali. Tignan niyo oh, ang liksi-liksi. Basta usapang salapi. Aba syempre, para sa Wednesday, ang extra pay ay ipapadala sa family. Ali! Dahil si Melody ay naniniwala sa kasabihan na ang babaeng madamot sa family, piling mayaman sa my day. <laughs> Ali, pati utang, hindi na nagpay. Pero nakikita mo sa my day, naka-milk tea. Eme! Ganito ang everyday na buhay naming mga O F W, mga Melody. Uhaw na uhaw kami sa pagmamahal ng aming mga family. At takot na takot din kami sa nagchat-chat ng kumusta. Dahil alam mo na ang susunod dyan. Kumare, pag di mo pinautang, ala, ipupus ka sa F B. Ang caption ay mayroong pasagay. Pero ang picture na ali, nakabikini. <laughs> Wala akong masabi, mga Melody.
Aba, look at this. Flat screen T V. Di ako pinapansin ni Lolo. Ang ganda-ganda pa oh. Iuwi ko to.
Hello everybody! This is Melody. And today, I'm going to make your day. Eme! Katulad sa ibang bansa na napapanood natin sa mga, ano, nagva-vlog, di ba namumulot sila ng basura? Ganito din dito mga be, oh, mga Melody. Tignan nyo, iniiwan lang yung mga pwede pang pakinabangan. Tulad ng mga T V, ganun. Kahit anong mangyari, be, iuwi natin to, no? Kasi naniniwala tayo sa kasabihan na ang babaeng magaling mamulot, na Allah, sa tokhang ay nasangkot. Eme! <laughs> Napakaswerte talaga ni Melody early in the morning. Tignan nyo naman, di ba? Bagay na bagay talaga yung kasabihan, no? Na ang babaeng malapad ang kefi, makakapulot ng flat screen T V. Eme! <laughs> Ay nako, iuwi ko talaga to. Bakit ako mahihiya? Sabi nga sa kasabihan, huwag kang maging mahiyain kung kefi mo ay kulay uling. Eme! <laughs> Grabe talaga yung mga mayayaman. Nagtatapon ng mga kasangkapan. Pero at least, hindi siya swapang, gaya ng iyong kasintahan. Naalala ko tuloy ang iyong kaibigan. Tinapon na lang dahil walang pakinabang.
Nali!
<laughs> Dahil naniniwala tayo sa kasabihan na ang babaeng walang pakinabang, kaaway ng manugang. Eme! <laughs>